Muling naging abala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kaliwa't kanang aktibidad ngayong linggo. Araw ng Lunes, ikawalo ng Abril, sinimula ng Pangulo ang pagbisita sa Bacolod sa aerial inspection sa Cebu Negros Panay Backbone Project. Pinangunahan ni Pangulo Marcos ang pagpapasinaya sa two hundred thirty-nine kilovolt project na ito na anya ay magpapaunlad pa sa Visayas. Matapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng e-title sa higit dalawang libong benepisyaryo ng lupa sa Negros Occidental. Pangako ni Pangulo Marcos, bibilisan pa ng pamahalaan ang distribusyon ng mga lupa para sa mga Pilipinong magsasaka. Sa pagbisitang ito sa Bacolod City, nagpaunlak rin ang panayam ang Pangulo kung saan sinabi nito na hindi niya nakikita ang pangangailangan na magdeklara ng National State of Calamity dahil sa El Nino. Lalo tinutugunan niya ng pamahalaan ang bawat lugar base sa kanilang pangangailangan. Bago matapos ang Lunes, tinanggap ng Pangulo sa Palasyo si World Food Program Executive Director Cindy McCain kung saan pinagtibay ng Pangulo ang samahan ng Pilipinas at ng W F P sa paglaban sa kagutuman at malnutrisyon sa Pilipinas. Araw ng Martes, ikasyam ng Abril, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang selebrasyon ng Araw ng Kagitingan sa Mount Samat National Shrine, probinsya ng Bataan. Dito binigyang diin ng Pangulo na hindi dapat magpasupil at hindi dapat magpaapi ang mga Pilipino lalo na sa sarili nitong teritoryo. Matapos nito, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang turnover ceremony ng low-rise housing project sa Balanga City para sa higit dalawang raang benepisyaryo ng pabahay program ng bansa. Nanawagan ng Pangulo sa mga benepisyaryo ng four P H na ingatan ang mga bahay na ipinagkakaloob ng gobyerno. Tinapos ng Pangulo ang Martes sa pagbisita sa Veterans Memorial Medical Center sa Lungsod Quezon. Nagkaloob ang Pangulo Marcos ng one hundred fifty million peso na assistance para sa procurement ng M R I machine ng ospital. Araw ng Miyerkules, ikasampu ng Abril, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang Bagong Pilipinas Town Hall Meeting sa San Juan City kung saan tinalakay ang mga concern at proposal tungkol sa trapiko sa Metro Manila. Sa kaganapan, inanunsyo ng Pangulo na hindi na palalawigin pa ang ibinigay na ekstensyon para sa konsolidasyon ng franchise para sa P U V Modernization Program. Matapos nito, tumulak patungong Washington D C si Pangulong Marcos para sa trilateral meeting kasama ang Japan at Estados Unidos. Sa kanyang departure speech, sinabi ng Pangulo na ang pagbisitang ito ay nakasentro sa pagpapalakas ng alyansa at ekonomiya ng tatlong bansa. Araw ng Huwebes, dumating sa Joint Base Andrews sa Maryland, U S A ang eroplanong sinakyan ni Pangulong Marcos. Sinalubong ang Pangulo ng mga matataas na opisyal mula sa Philippine at U S Embassy. Sinimula ng Pangulo ang kanyang aktibidad sa pakikipagpulong sa mga opisyal ng Ultra Safe Nuclear Corporation. Sabi ng kumpanya, nakikita nila ang Pilipinas bilang kauna-unahan nilang nuclear energy facility sa Southeast Asia.
Sinundan ito ng pulong ni Pangulo Marcos kasama si Japanese Chamber of Commerce and Industry Chair Ken Kobayashi. Dito binigyan diin ng Pangulo ang malaking papel na ginagampanan ng Japan sa sektor ng infrastruktura ng Pilipinas. Matapos nito, saka naman tumungo sa White House si Pangulong Marcos para sa bilateral meeting kasama si U S President Joe Biden. Dito binigyang diin ng Pangulo Marcos ang layo na ng narating ng samahan ng U S at ng Pilipinas. Sa panig naman ng U S President, siniguro nito na nananatiling matatag ang alyansa ng dalawang bansa. Kapwa ipinunto ng dalawang lider ang kahalagahan ng pagsusulong ng kapayapaan at stability sa rehiyon. Matapos nito, naganap ang kauna-unahang trilateral meeting sa pagitan ng Pilipinas, Japan at U S. Dito napag-usapan ang pagpapatatag pa sa samahan ng tatlong bansa, maging ang mga gagawin pang kooperasyon para sa pagpapalakas ng ekonomiya, pamumuhunan, agrikultura at iba pa. Dito rin inanunsyo ang pagsasagawa ng humanitarian assistance at disaster response ng tatlong bansa sa susunod na taon, habang siniguro rin ng Estados Unidos ang defense commitment sa Pilipinas at Japan. Araw ng Biyernes, nakipagpulong si Pangulong Marcos sa mga opisyal ng Google. Napag-usapan sa pulong ang infrastructure investment ng kumpanya dito sa Pilipinas. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.